Ito, ayo. Ano yung ginagawa nyo rito?
So wala kang, hindi to kontrata. So arawan to. Sino materyales? Ikaw.
Dito kunan mo.
Kinabit lang eh. Props eh.
Props.
Anak ng putang ina itong mga taong to. Can you see? Can you? So, eh wala eh. Eh pinatong lang eh.
Tapos kailangan ko ng bakal pala, sampal ng bakal.
Pag ito tinamaan ng tubig to, wash out to. Sira to kagad. Ano ba?
Meron ba kayo? Ito. Meron na pala ako sampal ng bakal.
Kumuha tayong sample. Sir Bench. Yeah.
Oo, ito na. Meron na ako.
Hindi, makapal pa nga rin.
Mayor.
Weng Joel, ito na po.
Okay na.
Opo.
Tapos kailangan ko ng bakal pala, sampal ng bakal.
Pag ito tinamaan ng tubig to, wash out to. Sira to kagad. Ano ba?
Meron ba kayo? Ito. Meron na pala ako sampal ng bakal.
Kumuha tayong sample. Sir Bench. Yeah.
Oo, ito na. Meron na ako.
Hindi, makapal pa nga yan.
Mayor.
So, eh wala eh. Eh pinatong lang eh. Mas manipis pa ito eh. Mas manipis yan oh.
Kailangan ko ng pagkuha nito, kan? Mike, pagkukuha kayo, Mike, kailangan picturean nyo ng continuous shot, ha?
Lang ha, saglit.
Tapos, lagyan mo ng dyaryo.
So ano yung mga si ano yung nawash, ano yung nawash
Kailangan mo ng lagyan ng dyaryo.
Para lang kay Secretary lang ng material.
out?
Sandali lang.
Saan yung nasira nung
Kuya, kuya, saglit lang. Teka, kuya, kuya, saglit. Sek, hindi ka
News pipe ang tawag yan.
Tapos, kunan natin yung kwan.
Ah, dito ba?
Oo, kaya galit na galit yung wife niya. Kailangan ko pala magputol.
Si Sir Ito, pa-picture natin.